Hello mga kalalabs! May panibago naman po akong isi-share sa inyo. Kung ikaw ay baguhan lamang sa paggawa ng content dito sa Reels, panoorin niyo po ito dahil maka, maka-relate po kayo nito or kaya makakuha po kayo ng ideas dito sa topic natin. Pero bago po ang lahat, kung kayo ay baguhan dito sa aking uh, page na to, please don't forget to follow me. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, pakikalat na rin po para marami pa po tayong matulungan ng mga baguhang content creator. So mga kalalabs, kung ikaw po ay mahilig sa pag uh, gumawa ng Reels, bakit nga po ba kay, uh, laging sinasabi sa atin ni Meta na gumawa po tayo ng original content? Ito po ay iniiwasan din po ni Meta na magkaroon po tayo ng mga violation. Di ba ayaw natin ng violation? So, wag natin po gawin ang may mga uh, kaakibat na violation. Katulad nga po yan sa pagre-remix. Sa pagre-remix mga kalalabs, laging-lagi ko na to sinasabi dahil isa po akong, uh, tatlong beses na po akong nagkaroon ng flag content dahil sa pagre-remix. Kahit gaano ko pa sinulit ang pagtingin sa kanilang uh, profile or tiningnan ko nga wala naman talagang ano, violation ang kanilang content, yun pala ay hindi rin sa kanila ang content. So, ito po ay nagkakaroon ng intellectual property dahil kinlaim din po yan ng may-ari na kinuha lang din nila tapos niremix natin. So nadamay po tayo sa violation na hindi naman dapat. So ang kailangan lang po talaga natin gawin mga kalalabs, kung tayo po ay maghilig mag-remix or kaya pwede naman natin tingnan ang kanilang mga content, pwede po natin gayahin, wag na lang po natin i-remix, at least originality po natin ang paggawa ng Reels. So mga kalalabs, dahil dito talaga sa pagre-remix ay nakukuha natin ang mga violation or ma-flag content po tayo dahil marami na po tayo talaga ngayon kumakalat na mga content na galing sa ibang apps, ginawa din nila dito, inedit nila ng konti, yun pala may ay nakiklaim pa rin ng may-ari dahil nakilala pa rin ng may-ari na kanilang pag-aari ang content na yan. So nadadamay po tayo na hindi naman dapat. So kaya kailangan mga kalalabs, kung uh, para wala tayong magiging flag content or kaya hindi tayo magka-violation, kahit simpleng content or kahit daily routine natin ng mga content or kaya tuunan natin ng pansin ang pagsasayaw. Pero syempre, mag-ingat din po tayo sa music. Katulad ko, <laughs> na-copyright claim pa rin kahit nag-iingat ako. Pero at least mga kalalabs, uh, may tinuro na po ako sa inyo kahit ma-copyright claim kapag nakikita nyo ang inyong videos ay hindi lumago, check agad ninyo ang inyong mga support inbox. Mga apat na paraan, tingnan nyo po kaagad. Para kapag yan ay hindi lumago, ibig sabihin mayroon talaga yung copyright claim. Hindi man sa ngayon lumabas, in the future, mga ilang days, nandyan na po yung copyright claim ng inyong audio. So mga kalalabs, yan lang po talaga palagi nating titingnan kung tayo po ay mahilig mag-remix or mapaggamit ng audio para maiwasan natin magkaroon ng flag content. Dahil kadalasan talaga dito mga kalalabs, na, na ano sila, na, na mas gusto nilang gumawa ng Reels kaysa in-stream ads. Pero para po sa akin, lagi ko kayong hinihikayat na kailangan gawin nyo po ang paggawa ng long form video everyday para ma- ma-enhance or ma ma-apply nyo rin ang creativity ninyo dito sa paggawa ng long form. Dahil yan po talaga ang vlogging. Kung gusto nyo lang po mga kalalabs. Pero pwede rin naman dito sa Reels kung saan ang hiyang nyo talaga. Dahil minsan may nakikita din talaga akong mga content creator na maganda naman siya gumawa dito ng Reels, pero dapat in-apply niya dito sa in-stream ads. Pero yun nga, dahil Depende rin po yan sa tao. So yun lang po ang topic natin for today mga kalalabs na I hope makatulong po sa inyo at sabay-sabay po tayong aangat. Thank you for watching.